Good morning, good afternoon, good evening, mga kabady. At dito, bubuhos na rin tayo ng pinaka punta na sa kalsada na buhos. Pero rugtong sa kalsada mula rito sa garahe. Mula sa Pinan, lapit-lapit sila sa Pinan pa, bitin laang eh. Ayan, sobrang init. Awa ng mga tao. Wala tayong magagawa eh. Ito talaga ang ating hanap buhay. <clears throat> Pagkatapos ng buhos, yung ano naman ating gagawin, poste. Para sa gate. Ayan, sobrang init ng panahon. Time, 2:50 ng hapon. Pero sobrang init pa rin. Dito na tayo pumwesto sa malilim. <clears throat> Sa terrace ng ginawa kong bahay. Kawawa ang ating mga labor at mason. Ito, wala man tayong magagawa. Ganun talaga ang buhay natin na nasa konstruksyon ang hanap buhay. <clears throat> Kaunting tiis. Ang hirap bumilad sa araw, baka tayo madali. E bale itong mga labor at mason at medyo ba mga bata pa naman.
Init. Nasa malilim na pero mainit pa rin. Ito naman, ilan-ilan tao natin kasi hindi naman nag-aprahan ng trabaho. <clears throat> Kaya hindi nakakuha ng marami. Hindi naman nag-apra ang may-ari kaya ayos na muna yung taong ganyan. Bali lima yan, meron pang dalawa sa likod. Yung gumagawa naman ng hagdan. Kawa na atin mga tao. Sabi nga wala tayong magagawa kasi ito ang ating hanap buhay. Tiyaga-tiyaga na lang tayo. Yan, hanggang dito naman ang ating vlog. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa aking channel, sa aking mga kaibigan sa YT. Team Jessica Solid, Team Mayor, Team Kaagapay at Team Kabady. Maraming salamat sa inyong lahat. At sama na natin ang Team Pula at Team Mapula na palagi ring naka-support sa ating channel. Yan sa inyo lahat. Maraming salamat sa palagi niyong pag-suporta sa akin. Bye-bye!